Guys, magandang umaga po sa ating lahat. Ito. Ah, instead na bulaklak yung tanim natin, pwede nating tanggalin yan. Palitan natin ng ano yan. Palitan natin ng gulay para mapakinabangan.
Gulay.
Oh. Tingnan mo. Up. Teka saglit. Hmm. Yan. Yung mga halaman na yan, palitan ng gulay yan. Yan. Hmm. Pwede nyo rin gawin ito sa bahay nyo, guys. Para hindi kayo, <laughs> para mapagalitan kayo ng asawa nyo o magulang nyo. <laughs>
Problema sa ulam.
Oo.
Hindi ka na mamalingki ang palengke, sa bahay na lang, malapit sa bahay.
Oo. Oh, yan. Palitan namin ng gulay yan, guys. Shh, sorry yun. Ikaw.
Yan, mga pa rin. Yun, alas yun.
Yan. Tinatanggal namin yung mga halaman, guys.
Lamok.
Palitan namin ng gulay. Sa totoo lang kasi, guys, kaya tinanggal namin yan dahil sa gabi, grabe ka, ano, kala, ang daming lamok.
Kain ng lamok.
Kaya yan ang purpose din namin na pwede namin palitan ng ano yan, gulay na lang para mapakinabangan.
Ito to, oh. Nyok no. Ito ng baka yung nyok no.
Silansayan ano na ito, cleaning station na ito. Para iwas tayo sa dengue. Yan.
Ulan na.
Kasi tag-ulan na ngayon, kailangan natin linisin yung paligid. Oh. Yung mga pwedeng pagtaguan ng uh, lamok, pwede nyong tanggalin. Yan kasi walang pakinabang yan, guys. Oh, yung mga ano na yan, halaman na yan.
Taguan lang ng lamok.
Oh. Yan. Umalis ka dyan, Suryon.
Saway ka yun.
<laughs>
Yukno.
Oh, ya di malinis na. Hmm.
Sunugin natin ito.
Sunugin yan. Yan oh, gulay namin guys oh. Yan. Tapos doon, susunugin yan doon para
Usok.
tuluyan ng maalis yung mga lamok para iwas denggue. Eh, tag-ulan na eh. Yan. Yan guys yung uh, mini garden namin oh. Kahit nasa bakuran ka lang, basta masipag ka lang magtanim, yan. Pwede ka nang ano eh, pwede ka nang uh, hindi na pumunta ng palengke para mamili ng mga gulay. Dito pa lang kasi, yan oh, napaka yung luya oh, kapal ng luya namin oh. Yan. Napakasipag kasi ng kasama ko guys oh. Oh, yan oh. Alam mo guys, yan, nanggagaling pa ng ano yan, uh, Region one. Proud pang from ano yan, proud from uh, Cagayan Valley. Yan. Mm. Oh. Ang lakas oh. Oh. Mm.
Nagawalis kita. Suriyon.
Ha?
Suriyon nagawalis.
Ah, nandun? Pauwi yata yun eh.
Suriyon ko rin, suriyon.
Ha?
Suriyon.
<laughs> Putang ina, hindi na naman magpunta dito yun. Yan. Yan lang yung mga banat dito guys. Uh, pwede nyong gayahin ito sa bahay nyo. Yung mga halaman nyo dyan sa bahay nyo, palitan nyo ng gulay yan. Oh. Uy, nagwawala si Suryan ah. Tapos guys, yan oh, naka-reserve yung panggata namin doon oh, sa gilid oh. Kala nyo siguro ah. Oh.
Yan.
Wala na, maliwanag na.
Malinis din guys.
Anong lamok?
Uh. Okay guys, maraming salamat. Bye-bye. Have a nice day.